Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Narito na ang bugso ng ating mga regional news. Dumako muna tayo sa rehiyon ng Luzon. Kauna-unahang localized Gawad Kalusugan sa Isabela, isinagawa sa bayan ng Mallig para kilalanin ang natatangi nilang barangay health workers. Narito ang buong balita na ihahatid sa atin ni April Racho mula sa Tuguegarao.
Iti kaunaan a gundaway iti probinsia ti Isabela, naisayangkat ti localized Gawad Kalusugan iti ili ti Mallig kas panangbigbig ti naidumduma a kontribusion dagiti barangay health workers. Ti aktibidad nga inisyatiba ti Local Government Unit wenno LGU ket dinar-ayan ti DOH Cagayan Valley Center for Health Development, karaman ni DOH Undersecretary of Public Health Services Cluster, Dr. Glenn Matthew Baggao. Sigun ken ni Municipal Health Officer Dr. Florentino Somera III, ti pangngeddeng a maisayangkat ti Gawad Kalusugan iti ilida ket kas panagyaman kadagiti health workers iti saan a maum-uma a panagserbida iti komunidad. Kinablaawan met ni Joseph Baggao dagiti awardees ken impasiguradona ti suporta ti DOH kadagiti local health initiatives. Ti Gawad Kalusugan ket tinawen a programa ti DOH Region 2 a mangbigbig iti outstanding performance ken commitment dagiti health workers iti rehiyon, ket ita a tawen ti LGU ti kaunaan iti probinsia a nangipatungpal iti daytoy. Dayta ti damag manipud Tuguegarao City, daytoy ni April Salucan Racho para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni April Racho mula sa Tuguegarao. Dakuin naman natin ang Baguio City. Baguio City, hindi saklaw ang mga isyu ng ancestral claims ayon sa Korte Suprema. Ang kabuuang ulat, ihahatid sa atin ni Jong Munar.
Pinasingkedan iti Korte Suprema a mailaksid iti siudad ti Baguio kadagiti ancestral claims iti Republic Act Number 8371 wenno iti Indigenous Peoples Rights Act of 1997. Gapu iti dayta, imbasura dagitoy iti motion for reconsideration nga impila iti National Commission on Indigenous Peoples ken dagiti agtawid kadagiti sanikua da Joan Gorio ken Lauro Carantes seknan iti desisyon ti korte idi Hulio a 11, 2023, a nangideklara ti nasao a linteg no sadino saan nga rumbeng nga aramatan daytoy iti siudad ti Baguio. Imbes ketdi iti bukod a charter iti mangikeddeng kadagiti land rights iti siudad.
Maipalagip nga idi 1990 a nangipila dagitoy iti ancestral claim para kadagiti parcels iti mapapati nga sanikua dagitoy nga iti agdama ket iti Ibaloy Indigenous Cultural Community. Pinatken met daytoy ti NCIP ken nangipayulogda met laeng iti Certificates of Land Titles. Nupay kasta, impetteng iti Korte Suprema a ti siudad ti Baguio ket saan a karaman iti IPRA of 1997 gapu ta naideklara daytoy kas town site reservation. Manipud iti Radyo Pilipinas Baguio, Jong Munar nangipadamag para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jong Munar mula sa Baguio City. Pumunta naman tayo sa rehiyon ng Kabisayaan. 95 residente ng Bohol matagumpay na nakumpleto ang Community-Based Rehab Program ng gobyerno. Narito si Jessa Agua Ilanan para sa balita mula sa Cebu.
Nadawat sa 95 ka mga Bol-anon ang ilang sertipiko isip pagpamatuod nga sila malampusong mipailawom sa Community-Based Rehabilitation Program o CBRP, ubos kana sa Center for Drug Education and Counseling o SEDEC. Personal nga gitunol ni SEDEC Head Dr. Greg Julius Sudusta ang Certificate of Completion ngadto sa mga benepisyaryo kauban sila si Police Lieutenant Norman Nuez, Bohol Provincial Police Office, Prince Earl Ronquillo sa DOH 7, Dana Marisa Erba gikan sa Parole and Probation Office ug John Gadugdug kinsa mao ang SEDEC Substance Abuse Coordinator. Mao na kini ang ikadusing awarding ceremony sukad namugna ang SEDEC Bohol diin iproseso ang hingpit nga pagbag-o sa mga individual nga nahilambigit sa iligal nga drogas sa pamaagi nga community-based. Tuig 2016, una kining gisugdan isip parte sa subsob nga kampanya sa gobyerno batok sa iligal nga drogas sa nasod gamit ang crisis intervention, referral ug outreach services, assessment, counseling, psychotherapy ug psychiatry. Nakadawat usab og pasidungog ang SEDEC Bohol gikan sa DOH 7 tungod sa sulundo niining pamaagi sa pagpatuman sa programa. Gikan sa RP1 Cebu, Jessa Agua Ilanan para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jessa Agua Ilanan mula sa Cebu. Dako naman tayo ngayon sa Iloilo. 25 bata sa La Castellana, Negros Occidental, isinailalim sa psychosocial activity. Pakinggan ang kabuuang ulat na ihahatid naman sa atin ni Hope Torrechante.
Ginpaidalom sa psychosocial activity ang 25 ka bata sa La Castellana, Negros Occidental. Ginpangunahan ni Philippine Red Cross Volunteer Kimberly Suel ang aktibidad sa sulod sang DSWD Child Friendly Space sa Don Felix Robles Elementary School Evacuation Camp sa La Castellana, Negros Occidental. Gintudloan ang kabataan kung paano magbasa kag magtumod sang oras nga isa ka pamaagi agud masiguro nga nagapadayon ang pagtuon sang kabataan apisar nga may pila ka bulutuan nga nagsuspende sang face-to-face classes tuga sang paglupok sang Bulkang Kanlaon sang Disyembre 9. Ang psychosocial activities ang indi lang sa kabataan kundi amo man sa tanan nga internally displaced persons nga nagatuyo nga pasanyugon ang ila pisikal nga ikaayong lawas, mental wellness kag social connections. Mula sa Iloilo, ito si Hope Torrechante para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Hope Torrechante mula sa Iloilo. Dumako na tayo sa rehiyon ng Mindanao. Department of Migrant Workers o DMW, mga ahensya ng pamahalaan at Philippine Recruitment Agency pumirma ng Memorandum of Commitment para sa kapakanan ng mga OFW. Ang detalye ng balita ihahatid sa atin ni Maselda Salia mula sa Davao.
Mipirma og Memorandum of Commitment ang pipila ka mga ahensya sa gobyerno ug mga recruitment agencies kauban ang Department of Migrant Workers Region 11 niadtong adlong Biyernes, December 20, 2024. Tumong sa maong MOC ang saad nga suporta sa mga ahensya ug recruitment agencies nga isiguro ang proteksyon sa mga OFW ug pamilya niini. Lakip sa partner agency sa DMW ang Public Attorney's Office, diin misaad kini nga tabangan ang mga OFW pinaagi sa libreng legal assistance. Giawhag usab ni DMW 11 Acting Regional Director Carolina Agdamag ang mga recruitment agencies nga sub o mutuba o mutuman sa saad og mga guidelines lakip ang regulasyon alang sa mga OFW. Nagpasalamat usab kini sa mga partner agencies sama sa AFP, Commission on Population and Development, Public Attorney's Office ug uban pang ahensya sa gobyerno sa paghatag sa commitment aron proteksyonan ang katungod sa mga Filipino migrant workers. Gikan dinhi sa Radyo Pilipinas Davao, Marcel Mamonda Salia para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Maselda Salia mula sa Davao. Puntahan naman natin ang Butuan. Regional Workforce isinailalim sa Tourism Awareness and Capability Building Seminar sa pagsisikap na palakasin ang lumalagong turismo sa Caraga Region. Ang kabuang ulat ihahatid naman sa atin ni Jocelyn Morano mula sa Butuan.
Mga empleyado sa Department of Tourism o DOT Caraga sa pagpanguna ni Regional Director Ebony Dumadag nagpasiugda og Tourism Awareness and Capability Building Seminar para sa tanan niini mga personahe gikan sa nagkadaiyang dibisyon sama sa Admin, Market and Product Development, Tourism Development Planning ug Training and Accreditation Unit. Gikomite sa DOT Caraga nga ma-improve ang kapasidad ug kahibalo sa mga personahe alang sa dekalidad nga panerbisyo. Sigon ni RD Dumadag, ang seminar magsilbing plataporma aron epektibong maimplementar ang mga programang mamahimong sustainable ug mosentro sa inclusive tourism growth. Base sa talaan sa DOT Caraga, dakong kontribusyon sa pagtubo sa ekonomiya sa rehiyon ang sektor sa turismo nga miresulta sa pagkunhod sa kakabo sa rehiyon. Alayon kini sa datos sa PSA Caraga, diin ang poverty incidence mikunhod og 11% gikan sa 25.9% sa tuig 2021 ngadto na sa 14.9% na lamang sa tuig 2023. Gikan sa RP Butuan, kini si Jocelyn Morano para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jocelyn Morano mula sa Butuan. Dito na nagtatapos ang ating regional news.